Mga kapuso, handa na ba kayong bumoto sa Lunes? O para iwas aberya ang inyong pagboto, narito po ang mga dapat tamang gawin. Nakatutok si Love Añover.
Sa dami ng mga botante, hindi maiwasan ang gulo kung marami ng tao sa presinto.
Sayang boto ko, sige.
Maling-mali kung makikisabay ka sa ganitong dagsa ng mga tao. Heto ang ilang tip para mapagaan ang inyong buhay sa araw ng eleksyon. Importante sa lahat, gumawa ng sariling kodigo ng inyong mga ibobotong kandidato. Siguraduhin na kinilatis ng mabuti ang bawat kandidatong iboboto mo. Mainit ang panahon, kaya magdala ng kontrainit na mga gamit tulad ng payong, bimpo, pamaypay at inuming tubig. Pagdating sa botohan, hanapin sa listahan ang inyong presinto. Sa loob ng presinto, lumapit kaagad sa mga BEI o Board of Election Inspector.
Ano pong pangalan?
Remedios Cruz.
Kapag nakita ng BEI ang inyong pangalan, hihingan ng ID at papipirmahin ka sa listahan. Huwag kalimutang magdala ng ID. Ang iyong daliri ay iinspeksyonin kung may marka na ng indelible ink. Pagkatapos ay bibigyan ka na ng balota, marking pen at ballot secrecy folder.
Nay, pakicheck niyo muna yung balota. Tingnan niyo kung may nakasulat or ano. Ha? Check niyo.
Ito naman ang mga maling-mali na dapat iwasan. Maling-mali na mag-overvote o maglagay ng sobra sa hinihinging bilang ng mga kandidato sa pinaglalabanang posisyon. Maling-mali na tingnan ang balota ng iba. Maling-mali na markahan ang balota ng bukod sa pagmarka sa bilog na hugis itlog. Maling-mali na gawing pamaypay ang balota.
Pumutak.
Maling-mali na mabasa ang balota.
Touch move tayo dito, no? So kailangan mag-ingat tayo. Pag-isipan natin yung boto natin bago natin imarka doon sa balota.
Kapag tapos ng bumoto, ipasok sa PCOS machine ang balota. Ibalik ang folder at marker sa BEI at magpalagay ng indelible ink sa daliri. Huwag nang tumambay sa presinto pagkaboto. Para maiwasang malito, tandaan ang mga hakbang sa pagboto. Dapat tama ang pagkilatis mo sa iyong mga kandidato.